Mabilis na pumasa sa Kongreso ang panukalang batas na nagbabalik sa parusang bitay o death penalty. Nasa Senado na ngayon ang bola at ngayon pa lang, inaasahang magiging mahigpit ang botohan para rito. Samantala, hati ang opinyon ng marami kung epektibo nga ba itong solusyon sa matinding problema sa iligal na droga sa ating lipunan. Paano nga ba dapat itong timbangin?
Taong 2000 noong huling isinagawa ang parusang kamatayan sa pamamagitan ng lethal injection sa bansa. Isa sa mga pinag-usapan noon si Leo Echegaray, na unang sumalang sa lethal injection noong panahon ni dating Pangulong Joseph Estrada noong 1999. Hinatulan siya ng korte ng kamatayan dahil sa panggagahasa niya sa 10 taong gulang na anak ng kanyang live-in partner.
Hanggang ngayon po talaga hindi ko siya mapapatawad hanggang mamatay ako. Kahit durug-durugin nila ako, hindi ko pa talaga siya mapapatawad.
Disyembre taong 2003, pinatigil ng nooy Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang parusang death penalty. Matapos ang 11 taon, muling binubuhay ang parusang kamatayan. Noong nakaraang buwan, sa botong 217 laban sa 54, lumusot na sa mababang kapulungan ng Kongreso ang nasabing panukala.
Ito naman ay limited lang sa yung crimes related to illegal drugs. So, ma-imagine na natin kung ano yung mga yon, no? Nandoon naman nakalista yon. Tapos, hindi po ito nangangahulugan na yung mga ibang natanggal ay wala na, kinalimutan na natin. No? So, kaya naman natin ginawa ito dahil para kung marami kasing medyo controversial konti yung bill, so gawin natin isa-isa yung pagpasa ng mga krimen.
Nakilala ko si Jelly, 26 na taong gulang. Ang kanyang kinakasamang si Adrian, inundayan ng saksak sa leeg habang natutulog.
Asawa ko yung inano niya, may iniwan niyang anak na hindi man lang niya inisip yun.
Ang pagsuporta sa panukalang death penalty ni Jelly tila mas nanaig dahil sa nangyari sa kanyang asawa.
Eh paano naman po yung mga naiiwan? Paano naman po yung mga anak na naiiwan, yung mga pamilya? Parang mas doble-doble pa po yung nararamdaman namin. Kaya dapat po talaga ibalik din para batas na rin naman yung mag-aano sa kanila eh. Magdedesisyon.
Ngunit hindi lahat ng kamag-anak ng mga biktima ng maituturing na heinous crimes pabor sa pagbitay sa mga kriminal.
Ang kapatid ni Sheila, pinagsasaksak noong nakaraang taon malapit lang sa kanilang bahay. Pinili nilang hindi na ituloy ang kaso dahil na rin sa pangamba para sa kanilang buhay.
Nafo-focus na ako na wag na lang. Yun. Kasi kapag dinagdagan, kunyari, yun nga, yung gano'n na nangyari sa amin, tapos may naiturong suspect, pinorso namin, siya nga yung, kunyaring, siya yung naidiin, tapos at the same time, maibibigay sa kanya yung parusa na kamatayan, tapos sa bandang huli, hindi naman pala siya. So, maling akala lang naman pala.
Ang sentimientong ito, pinaniniwalaan din ng human rights group na Amnesty International.
So yung culture of violence ay hindi matitigil kapag tayo ay pumapatay. So kapag napatay na natin ang lahat ng kriminal, ano na lang ang matitira sa ating lipunan? Mamamatay tao pa din.
Why can't they sympathize and feel the pain of the innocent victims? Bakit po? Bakit po kailangan protektahan natin yung evil? Bakit kailangan na tayong maging angels of Satan? Kasi kung ikaw, pinoprotektahan mo yung demonyo, ay you are an angel of Satan, di ba?
Ayon sa tala ng Amnesty International noong December 2006, 104 na bansa sa mundo ang walang parusang kamatayan. Samantala, 57 bansa naman ang nagpanatili ng death penalty, kabilang na ang Amerika at ilang bansa sa Asia. Kagaya ng Singapore at Indonesia, kung saan nakalinya ngayon sa death row ang ating kababayang si Mary Jane Veloso. Ang Simbahang Katolika, mariin pa rin tumututol sa pagbabalik ng parusang kamatayan sa Pilipinas.
Tutol ang Simbahang Katoliko in general sa panukalang pagbabalik ng parusang bitay, no. For the reason na ito'y violative sa dignidad ng tao, no. Dahil para sa amin, ang isang tao ay may dignidad at ito ay hindi nawawala kahit ito ay nagkasala.
Pero ang grupong Crusade Against Violence, isang non-profit organization na tumutulong sa mga naging biktima ng mga karumal-dumal na krimen, naniniwalang nararapat lamang na maipasa ang parusang kamatayan.
Tayo ay ginawa ng Diyos at tayo ay ginawa dahil sa imahe ng Diyos at walang taong may karapatan na kumuha. At nasa Biblia yan na kapag dugo ang kinuha mo, dugo rin ang kabayaran. Yun ang paniniwala ng Crusade Against Violence. Kaya gusto namin ang death penalty.
Sa ipinanukalang batas, mga krimeng may koneksyon sa droga lang muna raw ang papatawan ng parusang kamatayan.
Pero sana kung ako lang masusunod, gusto ko kung paano pinatay yung biktima niya, ganoon din pagpatay sa kanya.
Sir, kailangan po ba talaga ng Pilipinas ng death penalty bill?
Yung record ng Bureau of Prisons, nung time na nilift yung death penalty, no, kung ilan lang yung convicted sa heinous crimes, no, mga 100 something. Nung ito ay wala na, umakyat po ito ng hanggang mga 6,000 mahigit ang convicted sa heinous crimes. Ibig sabihin, talagang deterrence yan.
Matatandaan noong 2006, inamin ni dating Supreme Court Chief Justice Artemio Panganiban na maaaring may pagkakamali sa pagpapataw ng parusang kamatayan kay Leo Echegaray. Sinabi niya ito bilang argumento sa kanilang paniniwala laban sa death penalty. Sa inilabas ng Supreme Court na desisyon noong 2004 na nakasampa laban kay Erwin Mateo, nakasaad na mayroong judicial error rate na aabot sa 71.77% sa death penalty cases. Ayon pa rin sa desisyon, lalabas na halos 651 sa 907 na napatawan ng death sentence ang nailigtas mula sa lethal injection at 65 naman ang na-acquit.
Sir, ang argument po nung mga kontra, ang sinasabi nila, baka po merong wrongful convictions.
Alam niyo po, ganito yan. Wrongful conviction. Anong mayroong diferensya? It is the judicial branch of the government. Now, why would they argue and use that inefficiency of a particular branch of government to deter us from passing what is right? Kaya nga tayo may separation of power sa Constitution eh.
Hindi bababa sa 60 death sentence ang naipataw ng tinaguriang hanging judge na si dating Sandiganbayan Presiding Justice Manuel Pamaran. Pero ayon sa kanya, malabo ang tsansang tuluyang mabitay ang isang walang kasalanan.
I will tell you that if there is any mistake, especially in the imposition of the death penalty, it is very, very rare if there is anything at all. As for me, there can be no mistake. Why? First, the judge, the trial judge, will decide the case carefully. There will be the prosecutor, there will be the defense counsel. So, both sides are agreed. Then the judge will decide, shall we say, death. So I said that when a person is sentenced to death and finally executed, It is very, very rare that he is innocent. Wika nga, parang nagdadaan siya sa butas ng karayom.
Ayon kay Attorney Erickson Balmes, Undersecretary ng Department of Justice, ang justice system ng Pilipinas tinatawag na adversarial.
Ang atin pong sistema ng katarungan sa bansa ay adversarial kasi sa criminal cases may taga-usig. Yan po yung prosecutor. Sa kabilang banda naman po are the defense lawyers. Sa gitna po ay tumatayo ang judge. Sila po yung nagtitimbang. Alin po ang mas matimbang?
Maging ang DOJ, aminadong may problema sa ating kasalukuyang sistema.
Lamentably, unfortunately, may mga dapat bagay na tingnan natin dahil nga ang sistema kasi ng yung mga delay, ang nabibiktima niyan, paniniwala namin ay both parties. Yung nagawa ng krimen, nagtatagal, at yun namang napagbintangan, maaari na mali. Kasi pa nagtatagal din siyang nakakulong. It's a big injustice to him.
Nakilala ko si Erwin, 15 taon nang nakakulong sa Quezon City Jail dahil sa kasong robbery with homicide. Hanggang ngayon, wala pang pinal na desisyon ng korte.
If you ask me kung ano nakikita kong future sa pinaglalaban namin kaso, look, ako sa sarili ko, sinasabi ko po sa inyo na wala akong kinalaman sa kasong yon. If ever na yung dumating yung judgment day namin and then sabihin ng judge na find not guilty, wala kaming kinalaman doon sa kasong yan, happy ako, lalabas ako, pero tingnan nyo naman po, 15 years para na rin po kaming sinentensyahan.
Dahil daw laging nare-reset ang kanilang mga hearing, tumagal ng tumagal ang paggulong ng kanyang kaso.
Nung una, may galit ako sa justice system natin. Kasi sobrang bagal. Grabe, sobra. Sa loob ng 5 set na hearing or 4 na set na hearing, sa loob ng isang taon. Swerte po pag matuloy yung isa ron.
Ang isang anak ni Erwin, gumraduate ng may medalya sa eskwelahan.
I love her so much. Diretso lang niya. Kaya sabi ko sa kanya, diretso na lang. Sabi ko, anak, diretso lang. Salamat. Ginawa nila yan. Alam ko, ginawa nila yan para din sa akin.
Sa darating na 24, magkakaroon na sila ng hearing muli. Isang araw bago ang kaarawan ng una niyang apo sa nooy 5 taong gulang niyang panganay na anak.
Hindi ko man lang na nagabayan yung mga anak ko sa loob ng 15 taon. Sabi ko nga po, 5 years old. Ngayon po, may apo na ako sa kanya.
Sana naman kahit yung apo ko maalagaan ko.
Ang mga katulad ng kaso ni Erwin, ang mga gusto sanang maiwasan na ng DOJ. Ang mga kababayan nating hindi kaya magbayad ng pribadong abogado, dito tumatakbo sa Public Attorney's Office sa Quezon City. Pero maging sila, aminadong nangangailangan pa ng tulong pagdating sa bilang ng tauhan. Sa kasalukuyan, mayroong 2,540 na mga korte at 1,976 na mga hukom sa Pilipinas. Samantalang mayroon namang 41,637 inmates sa lahat ng kulungan sa bansa.
Ay mabigat kasi ang isang PAO pwedeng humawak ng 200 kaso sa isang taon, 200 or 20 to 40 cases a month. Eh kung dalawa, di 80 cases. Makikita mo how overwork ang PAO. Kaya pagka naka 5 years na, nagpapaalam na.
One thing to attack the problem, ang paniniwala namin is aminin mong may concern. Kasi pag hindi mo inaming may concern, hindi ka mag-iisip ng solusyon eh. There are issues of corruption that we are trying to address. We have to address issues of resolutions for sale. We have to address alleged. Okay, hindi naman lahat. There are still very, very good men and women in the Department of Justice. Alam mo nang nag-iintay sa iyo ay death penalty, mag-iisip ka na rin eh. Gagawa ka pa ba o hindi? Okay? Doon naman sa mga mahihirap, understandably, kaya nga dalawa yan eh. Huwag ka nang gumawa.
At sigurado na mahihirap lang ang madadala sa ano. Walang drug lord madadala doon. 90% sa mga na-execute mahirap. That's the most glaring fact.
Malayo pa ang mararating ng usapin sa death penalty. Marami man puna sa panukalang ito at sa ating sistema ng hustisya sa bansa. Ang mahalaga, marinig ang lahat ng argumento, lalo pat buhay ng tao ang nakataya. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako po si Tina Panganiban-Perez, kasama sa iisang Brigada.